Uh, what's out mga kaisarugman? At uh, welcome back sa ating YouTube channel, Isarog. Ayan. Araw ng Sunday, tayo ay pahinga muna guys. Andito tayo sa bahay. At uh, tayo naman guys ang tao dito sa tindahan muna. At uh, muli na naman natin ipasilip ang ating tindahan guys. Ayan. At uh, tulad ng dati ay uh, paunti-unti ay uh, nagdadagdag tayo guys ng uh, tinda natin.
Palit! Palit!
At uh, muli na naman natin guys ipapasilip ang ating tindahan. Ayan.
Talaga? Talaga, panalo ko ah.
<clears throat> Yung mga dinadagdag natin guys. Ito yung mga paninda na dinadagdag natin.
Hindi ako nagbayad na. Hindi ako nagbayad na. Parang maswerte ka eh. Sa ako, sa dyan!
At uh, tinanghali tayo guys ng bukas ko ng uh, ay uh, napasarap yung tulog namin mag-asawa at uh, ng aming mga anak gawa ng uh, uh, napuyat kagabi.
Panalo, awan ko.
<laughs> Napuyat, may pinagkaabalahan lang guys.
Oo.
At uh, may tinda tayo guys na tuyo. Ayan. May dilis.
Teka na. No, ano na?
Oy, teka, wala ka pang bayad dyan.
Bayad na siya! Nagbayad na siya!
Ito yung mga paninda natin guys. At uh, syempre hindi nawawala guys ang itlog. Itlog sa umaga ay mabinta guys. At uh, yung bigas natin ay paubos na guys. At uh, nagdagdag na naman tayo na ng mga soft drinks. Ayan.
Si Allen! Si Allen!
Ayan po guys ang ating paninda. At syempre hindi na ba nawawala guys ang sibuyas, bawang, at may kamatis, at kalamansi. At uh, may luya tayo. Ayan. Yung banda dito guys naubos na.
Mabilis maubos guys yung mga araw-araw na mga binibili. Tulad ng itlog, uh, hotdog, at saka embutido. Mabilis maubos. At napakalaking bagay guys ang may tindahan din guys. Gawa ng uh, yung araw-araw na gastusin natin ay dito na kinukuha.
Eh, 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 eh. Ta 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 Maggie.
At uh, mabilis maubos guys ang ating yelo at uh, iba't ibang uri ng drinks natin.
Talaga ko.
Gawa ng summer.
Ano yan eh?
Ayan.
Eh, nakuha, nakuha siya na.
At uh, yan ang ginawa guys ng aking asawa na ice.
Ano na?
Mabilis maubos ang ice. At ito naman guys, puno ng mga paninda ang ating ref, mga inumin. Napakarami guys.
Bayad yan! Bayad yan! Bawal palit! Bawal palit! Bayad yan! Bayad ako! Bayad ako! Dali, bato lahat sila eh.
Ayan. At uh, may ano tayo guys, may Yakult, may Delight, at mga sari-sari mga inumin guys, may mineral. Ayan. At uh, mayroon pa tayo guys mga nakakahon na mga grocery na hindi muna natin guys inilalabas. Mga stock natin oh. Ayan. At uh, yung ating mga drinks guys, nagdagdag tayo. At uh, yung ibang mga drinks natin guys ay paubos na naman.
Tayo, yun po yung aking dalawang anak guys yun. Nag-aalmusal.
Bayad din.
Nag-aalmusal lang yung aking dalawang anak guys. <laughs> At uh, yung isa andyan guys, ang aking love ni daddy at mommy. Ayan. Yan mga anak ko guys, yan. Okay, balik tayo guys sa ating tindahan guys.
Sinama.
At uh, yun, mga nakakaon pa guys. Ayan.
Pinoy ko, kaya wala na lagay dyan. Wala na akong phone. Wala na lalagay dyan. Dyan na. Wala na akong phone. Eh dyan, ikaw na. Wala na akong maglagay dyan.
Ayan guys, ang ating munting sari-sari store na pinasilip muna ngayong umaga. At uh, hanggang sa muli guys, shout out sa ating mga uh, viewers na patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video. Ayan.
Isa! Oh, isa!
Okay, hanggang sa muli guys. Uh, bye-bye, hanggang dito na lang muna uli ang ating uh, video guys. Hanggang sa muli.